Naman ako sa channel ko. Kaya magmumukbang kami, boy. Itlog. Prito ako, boy, kasi gugutom ang kupal eh. Hotdog, boy. Hindi ko lalat yan. Mga tatlong piraso lang, ganun. Mukbang na simple, pero masarap, di ba? Okay guys, fast forward ko na. Ay, hindi pala. Fast forward. I-stop ko muna pala. Okay, stop ko muna. Time lapse ko na lang pala para makita nyo paano magluto, kung gaano kagaling, di ba? Ang lupit. So, yan na, nag-ikot-ikot ng itlog. Tapos magpapatutorial pa yan kung paano ano, mag-iwan ng hotdog. Tayo, panoodin nyo. Yan. Papaano ko sa inyo, tutorial. Para mabilis maghiwa ng hotdog. Una, kuha kutsilyo. Ito, yung lahat ng kilos. Tapos ano, ganito maghihiwa, boy. Watch and learn, watch and learn. Ayan. Hirap eh. And then guys, look at this. It's easy way. Diba guys? Madali lang oh. Hiwa na lahat. Oh, so, anong gagawin ko? Fast forward ka eh. Time lapse pala. So yun guys, yun, nagluluto na talaga siya. Ayaw niya magluto, gusto niya magluto, di ba, lupit? Yan guys, papakita. Lagyan ko na lang pala music para maganda lalo. Okay. Yun guys, naluto ko na rin, boy. Teka rin, boy. Putang ina. Tulog ka na ah.
Kain, wait lang.
Magba-vlog kami, boy.
Aba, ang dami na nagluto, Tino. Baka wala na kayong umagahan dyan.
Kukuha po siya. Vlog kami, gabi.
Pwede magpakita.
Yan, kayo lang pakita, nakikisali. Ayan guys, may nakisali pero ayos lang yan. Wait lang, wait lang.
Sunog ang
Papaano ko muna. Ang niluto pala guys, hotdog, tsaka itlog guys. Ayan. Uy, pray muna boy, pray.
Pray, pray.
Pray, uy, mag-pray ka, uy.
Luwa, luwa, luwa.
Oh, sa lahat ng pagkain na to. Amen. Guys, kain.
Sarap. Amoy mo naman.
Ngayon pa din ah. Lolo.
Isda.
Ano?
Okay, ano ko yung ulam?
Ano sa'yo?
Balik na ako, guys. Ito, may isa pa pala. Isda, guys. Kaon tayo.
Ano ba?
Oo. Oo na, boy. Ano guys, ano? Ano guys, oh. Kaon, kaon. Tubig, guys. Hindi na panin.
Okay. Ano ko?
Extra rice pa, oh. Extra rice, guys.
Puta, tang ina mo, yung kalat mo doon.
Oh, linisin yan.
Sasabihin ko sa'yo.
Boom.
Hiya ka, tang ina mo. Alamon ka ba? Ha? Kalat mo doon, ha?
Hindi na ano yun, guys. Pupa. Hindi nakita pala ulam, no?
Wala akong hotdog eh.
No, tago mo pa yun, ah.
Dito lang ulit titiwan.
Bobo ka, wala ko yan.
Ayaw ko, bata pa ako, cool. Puro pang ano. Kala ko manok.
Itlog ako. Anak ng manok. Ano pa lang?
Ang nakuha.
Ayos na. Huwag na ah. Huwag na. Sarap, guys.
I-vlog mo yung paglilinis mo doon sa kusina mo.
Oh, guys, dito na magtatamis yung video. Sana magustuhan niyo yung ano, video ko. Ayun lang. Bye.
Ito yung ayusin ko ito. Saan ito ilalagay?